Yes, Pilipinas, Luzon, Visayas, Sugbo at Mindanao. Ayan po, bininta na po natin ang ating inahin kahapon. Napatingin po siya sa atin. Bininta ko na po siya kasi nagbawas na po ako ng inahin at dalawa na lang po ang aking inahin. So, ang challenge ko ngayon, ang alagaan yung dalawa niyang biik. Kasi 12 days old pa lang, 15 days old pa lang po yon. At ayan po, nagtimpla na po ako ng gatas para sa aking mga biik na iniwan ni White Mama. So ito po, challenge ko po ito kasi mahirap po alagaan ang biik na ganyan. 2 linggo pa lang po. Although kumakain na po sila ng patikim-tikim na po sila ng konti, pero ayan po, binigyan ko po sila ng piggy milk powder. Order ko po yan sa online. So timplahin po natin yan at maya ibigay ko po yan. Ayan, mikos-mikos muna natin yan. Ibigay natin yan mamaya. Mahirap talaga alagaan. Sana makasurvive itong dalawang biik na to. Medyo nagmadali ako sa pagbenta ng inahin kasi mayroon naman akong isang inahin na manganak at siya ang ipapalit ko doon sa nilalagyan ni White Mama. So ito na po, ibibigay na po natin doon sa mga piglets.
Budik, budik, budik. Didi gatas budik. Budik, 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 budik. Didi gatas budik. Budik, budik, budik. Ayan, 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 ayan. Kawawa. Gutom na. Drink the milk. Ah, dali, dali, dali ta. Ito, lipit. Ah, dali, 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 dali. Ah. Time sa kay ito sa hugasan. Ha? Ah, diha sa mo. Hugasan pa nako ni ha. Hugasan. Budik, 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 budik. Agoy. Tumba. Tumba ang kamera. So patayin, patayin mo na. Malinis na. Saan natin ilagay yan? Diyan na yan. Wala yan. Tapos, bigyan natin sila ng booster. Ito po binibigay ko. Booster.
Ah. Excuse, excuse. Ayan. Ah. Ayan na, ayan na. Ayan. Ayan. Kain. Kasi walang mama. Iniwan kayo. Ayan. Ayan, kain. Para makasurvive. So, ayan. Ups. Huwag mag-agawan. Ayan. Pakain muna natin sila ng booster. Tapos yan, bigyan natin ng gatas. Sige ha. Yan. 15 days old pa lang po yan mga ka-farming. Puro buyag. Makain na po sila ng booster. Yan po. Tapos, ibigay ko na po itong gatas nila. So ito, ma'am. So ito, ah. So, dito kayo lagay ha. Okay, drink lang kayo dito. Yan. So, ayan. Katapos na nila kumain, inom lang dito. Ayan, gutom na gutom. Ayan, ayan. Ah. Oh, gatas, gatas. Ayan, gatas, drink. Ayaw pa nila uminom. Yung isa, ano kaya hinahanap nito? Ilagay natin doon kasi para malaman nila. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh, oh. Ayan, lakas na uminom, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ah. Sige, inom. Ayan, inubos na sa malaki. Sige, inom. Sige. Diyan na kayo kasi ang dami ko pang gagawin. Mag-isa lang tayo sa buhay, mga piggy. Ha? Sige, inom. Ayan po. Uminom po sila ng piggy milk powder. Ayan. Kain na naman. So, that's it. Ako yung may gagawin pa. Bye-bye. Hello, mamaya kain kayo. Oh, maya, maya. Nauna ko muna yung mga maliliit na piglet. Sige, bye.